Ito guys, lukso ng amo guys. Di na tuma, di na, <laughs> hindi na mo ulwat guys. Oh. Ang lamig ng dagat dito guys. Parang mayroon ano, yelo. Maganda to siya guys pag ano, pag taob ang dagat. So malapit na dito yung ano, dagat sa sa ibabaw na ano, bato. Hubas kasi dito. Kaya mamaya guys, maliligo na kami dito guys. Kami lahat. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, ambot. Di na ako kamaw maihap guys. Guys, ganda ito pasyadahan guys. Sino makakita nandito guys, yung tinatawag na paman guys. Comment lang kung taga saan para saan natin ma-share lang itong live para uh, itong video para malaman na ito kung saan ito maabot guys. Ganda ito sa pasyalan dito guys. Kali, ma ano, yung maliligo sila dito guys. Oh. Maganda ito pasyalan guys. Mga ito birthdayhan guys o ano, mga yung mga magpiknik-piknik dito guys. Ang ganda dito oh. Uh, tinatawag na Santo Niño Puro. Pero dandahan lang dito guys pag naliligo guys, maraming ano, tinatawag sisi. Yung bato guys, hindi pa na-finish yung ano, semento. Matalas yung ano, bato dito. Parang ano, blade. Ito guys, kilala mo dito guys.